Right mga kamukil, no? Time check. Alas nuwebe pasado. So, nandito na naman tayo sa bodega kung saan lagi tayong bumibili ng mga materyales mga kamukil, no? Yan. So mamaya update tayo sa presyo ng mga pintuan, no? Panabo area yung pinaka-target natin mga kamukil. Right. So mamaya mga kamukil, no? Update tayo sa mga presyo ng mga bakal, sa mga nagtatanong sa simento, no?
Okay lang.
Bali yung mga tubular mga kamukil, sa next balik na lang natin, no? Sa ngayon ito lang binili natin, ito lang yung pinaka gamitin talaga sa project. Yung mga deform bar na sixteen millimeter, twelve at saka ten. Saka simento, no? Siyempre hindi mawawala laging simento. So, yan, bayad na tayo mga kamukil. Bali ito yung mga materials na kailangan pa. Dami pa mga kamukil, no? Second floor, no? Para sa second floor project. Tapos nito mga kamukil, ah, subukan natin makapunta sa Tagum Project mga kamukil, ah, para may update yung lahat na nag-aabang, no?
Uy, mo ano ko niya kung isa yung kuan boss. Ato ko dump truck mo na dump truck mo sa G hardware yung kuan kay ugma ang forward kargado mo gud.
Para dun sa Tagum Project.
Karon tag ito na.
Mm. Right mga kamukil, no? So bago may bagong source tayo mga kamukil sa ano, bilihan ng mga bakal, no? Pupuntahan natin to mga kamukil. Tingnan natin to kung makakamura tayo, no? Oo. Yan, siya pala yung pinaka-supplier dito. Yan, good news sa lahat, no, ng mga magpapatrabaho kay Mongkil, no? Sige sir, salamat sir, ah. Yan. Ay yung pinaka-supplier mga kamukil, no, dito sa binibilihan nating planta, no? Lahat ng mga material sa project dito tayo pumunta. So ngayon, bali may ano tayo mga kamukil, may bagong source tayo ng bibilihan. Sa lahat ng mga papagawa ng bahay, update ko na lang kayo mamaya mga kamukil, ah, sa presyohan ng bakal at simento. So ngayon, yung pinakasunod natin target mga kamukil is sa mga pintuan. Pupunta tayo ng mga pagawaan ng pintuan, yung pinakasuki ko din, no? Laging makaano tayo doon, makalis sa mga presyo. Yan. Pagkatapos, diretso tayo mga kamukil sa ano, Tagum Project, no? Titingnan natin. Pagkatapos sa Tagum, balik tayo sa Davao, may titingnan tayong isang project para sukatin natin at pasahan ng quotation mga kamukil, no? Yun yung pinaka-importante na makapagpasa muna ng quotation upang mapaghandaan, no, ng magpapagawa ng bahay kung magkano yung budget na kailangan nila. Right? Well, ayan, magandang hapon. Bali nandito tayo sa paggawa ng pinto mga kamukil, no, lagi kong pinupuntahan, no. Uh, makaano kasi tayo dito mga kamukil, makaka mura tayo dito. Uh, kasi yung pintuan dun sa pinakamindor sa Davao Project is special, no. Ah, uh, papagawa talaga, customize yung pintuan na yun. So yan, kausapin natin yung may-ari dito mga kamukil, no. Right mga kamukil, no. Bali na dito na tayo sa lagi kong pinupuntahan mga kamukil, no. Yan yung mga pintuan nila, no. So mahogany yung hinanap natin kasi gusto ni ma'am, ah, uh, medyo matibay na kahoy, no. So Ay, mahogany. Sa Iligan din, mahogany din yung gamit ko dun mga kamungkil, no? Yan. Ma'am Glay, no? Uh, special to na video para sa'yo. Uh, pumili ka ng mga design ng pintuan dito para uh, maipagawa natin kaagad to. At syempre, need natin yung down payment nito, ma'am. Pag nagpapagawa, gaya na sabi ko sa'yo, ano? Mga design ng pintuan nila. Yan. Ito yung mga design nila, ma'am. So, tingnan nyo na lang mabuti sa video kung alin dito yung mas gusto mo, lalo na pagdating sa main door, diba? Ito pa, yan. Ito, ma'am, uh, ito mga ganitong klase. Uh, maganda din to, no? Ito. Tapos ito pa, ma'am, no? Ito yung pinaka magandang design sa kwarto, simple lang. Yung mga ganito, mga ganyan, ma'am, oh. Meron sila dito, ayan, oh. Pero yung ano nito, ma'am, ah, yung kahoy natin nito is mahogany, no? Matibay yung mahogany, yan yun ma'am yung gusto mo. So, meron pa dito. Ayan. Ayan, oh. Ano pa ba? Hanap tayo dito. Basta ma'am, pagka ano, ah, halimbawa may ano ka, may gusto kang design, send mo na lang sa akin para maano natin, mapagawa natin sa kanila. At syempre ma'am, ah, kapag ka sa'yo yung design, medyo wala sa kanila yung design, ah, may kataasan na yung presyo niya, no? Tataas tayo ng presyo. So itong nasa mga ah, katalog nila is ito yung presyo na ibinigay ko sa iyo ngayon. Ayun, oh. Tapos dito. Tapos meron to. Tapos ayan. So, sir, okay na sir, ah. Okay. So, may mga finished product na sila dito, ma'am, pero hindi ito yung kahoy na kakailanganan natin, no? Lawaan at saka ano to, sir, no? Jimilina. So, magaganda yung gawa dito, ma'am. No, subok ko na yung paggawaan na to. Hindi yung bumibili lang tayo sa uh, tabi-tabi, no? Talagang gagawin pa nila. Kaya mas mainam mapagawa natin ng maaga para pagdating na gamitin na natin, tapos na, ma'am, no? Uh, ito, yung mga design. So, yung presyo na yan, ma'am, ano na yan? With jam na yan. Uh, ibig sabihin ng jam ito, yung hamba, pinakahamba niya. Ito. Ang kuan na ni sir, kuan ba? two by six, unya two by four. Mindor, two by six sa Mindor. Tapos two by four ang pangkwarto. Sige. So, may mga finished product naman sila dito, ma'am. Ito. Ayan.
Kini sir, mao ni kuan sa mahogani sir, no? Mm, ito ma'am, oh. Ito yung sample ng mahogani na kahoy. So mas maganda nito. Kung ako lang yung tatanungin nyo, pistrita na lang to, ganyan. Tapos palagyan natin ng kunting design dito sa ano, parang seahorse kunting na, no. Tapos ibahin natin yung kulay yung naka-design dito, kulay lamp black. Oh, magandang tingnan yan ma'am. Ah, mga mindor, you know. Ito yung mahogani. So ito, kahit hindi na natin to anuhan ma'am, pagka mahogani, ito yung kagandahan, no? Kahit hindi na natin gamitan ng haspi to, pwede na. Uh, magsi-sealer na lang tayo nito. Sanding sealer kasi naka grano naman yung mga kahoy niya. Uh, iba buffing na lang natin, no? Para makintab na makintab tingnan, no? So ito yung kahoy na hinahanap mo. Mahogani. Sige sir, thank you sir ah. Sige. Balik lang ko ugma sir. Okay.